Patuloy ang investigasyon sa mga sangkot sa nabistong ilegal na bentahan ng kidney sa San Jose del Monte, Bulacan. Pag-usapan po natin yan at ang masalimuot na proseso ng paghahanap ng kidney donor kasama si National Kidney and Transplant Institute Executive Director Dr. Rose Marie Liquete. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie.
Opo. Unang-una, positively identified po itong sinasabi pong NKTI nurse, no, na sinasabi daw utak ng Kidney for Sale Syndicate. May paliwanag na po ba kung bakit sinasabi ng mga nahuli po ano na siya talaga ang ka-transaction po nila?
Wala ho kaming definite na pinanghahawakan na siya nga, no? Ang ginawa namin ay kinausap namin siya, nag-meeting kami with the Execom at ibang lawyers din namin sa ospital. At wala siyang inaamin. In short, hindi niya raw kilala ang mga ito, ganyan. At hindi raw siya involved dyan sa usapan ng mga ganyan.
Okay. Pero ano po ang update sa tatlong doktor pa na sinasabing ipapasubpoena raw ng NBI dahil gusto na malaman kung may connection din sila dito sa sindikato?
Wala ho kaming alam kung sino ang sinasabi ng NBI na doktor o ospital. <clears throat> Hindi naman, never naman hong pumunta pa dito ang NBI sa amin para magtanong din tungkol dito. So, yung tatlong pangalan na sinasabi nila na naging donor daw at siya ang nagtuturo kay Mr.
Okay.
Alan, ano, Ligaya, eh di tinignan namin na part of our investigation, tinignan namin ang record ng mga na-transplant dito. Wala ho kaming record na dito nag-donate ng kidney sa NKTI yung tatlong yon. So sa ibang ospital malamang ho nagawa yan.
Gagawa ho ba kayo ng sarili ninyong investigasyon, ma'am? Ano patungkol po, syempre, dito sa sinasabing mga doktor at ito pong NKTI nurse? Sinasabi nga ho kasi positively identified, pero parang sinasabi sa inyo, hindi niya kilala. Meron ho talagang nagsasabi na hindi naman talaga aamin kung talagang guilty. Pero kayo ho ba, meron kayong gagawin sa mas malawakang kapasidad po para masawata na po itong mga gumagawa po nito?
At that point in time <clears throat> na siya ang tinuturo at sabi naman niya ay wala siyang kinalaman, parang deadlock yun, ano? Wala kaming maano diyan. Pero siyempre, mamanmanan din namin ang kanyang mga pagkilos kasi ang kanya namang ano, ang kanyang unit na kung saan siya naka-assign, eh hindi naman involved sa mga processing ng mga nagpapatransplant o ng mga donor.
Opo.
So, Parang wala kaming alam doon. Kung sakali man may maibigay na ebidensya ang NBI o makausap siya, we will start with that siguro. At wala sa ngayon, hanggang doon lamang kami sa ngayon.
Opo. But for the past 23 years na siya po ay parte ng NKTI, ito lang ho ba ang unang beses na may mga ganitong reklamo laban po sa kanya?
Sa kanya, oo, yan lamang ang first. At saka, kung tingnan naman yung kanyang performance daw as a nurse, okay naman daw ang performance niya as a nurse.
Okay. Alright, marami pong salamat sa inyo pong binigay na oras sa amin dito sa Balitanghali, ma'am.
Ay, maraming salamat, Connie. Thank you.
Yan po naman si NKTI Executive Director Dr. Rose Marie Liquete. Walang patid ang paglabas ng makapal na usok habang nasusunog ang shopping center na yan sa Zigong City sa China. Hindi bababa sa 16 ang nasawi ayon sa Chinese state media. 30 naman ang nasagip ng mga bombero. Stable na ang kanilang lagay. Base sa pangunang investigasyon, may kinalaman sa construction sa gusali ang sanhi ng apoy.
Hiniling ng dalawang mambabatas sa Amerika na ilabas ni US President Joe Biden ang mga ibinibigay na tulong ng Amerika sa Pilipinas sa gitna ng issue sa West Philippine Sea. Ayon kina US Senators Roger Wicker at Jim Risch, dapat ihayag ng White House kung ano ang military, diplomatic at economic options na binuo bilang suporta sa Pilipinas. Pagpapakita raw ito na handa talaga ang Amerika na gampanan ang kanilang commitment sa Pilipinas. May Mutual Defense Treaty ang Amerika at Pilipinas. Dagdag pa ng mga senador, dapat din daw ay kumilos na ng mabilis sina Biden para labanan ang anilay agresibong kilos ng China. Wala pang sagot dito si Biden o ang White House. Iginiit ni Retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na napapanahon na para maghain ng Pilipinas ng panibagong arbitration case laban sa China. Sa gitna naman ng pagsasanay ng Philippine at US Coast Guard sa Lubang Island, may namata ang barko ng China. Balita hatid ni Chino Gaston.
Sa kabila ng pangwa-water cannon, tuloy sa pag-usad ang rubber boat na ito. Pero hindi yan panibagong insidente ng panghaharas sa West Philippine Sea, kundi bahagi ng pagsasanay ng Philippine Coast Guard at US Coast Guard malapit sa Lubang Island sa Occidental Mindoro. Search and rescue at medical evacuation ang pinagtuunan ng pansin sa pagsasanay, kung saan kalahok ang USCG Cutter Wish at isa sa pinakamalaking barko ng PCG na BRP Melchora Aquino. Habang isinasagawa ang pagsasanay, lumapit ang China Coast Guard Vessel 5303, 15 nautical miles para magmasid. Sa huling monitoring ng PCG, umalis na ito patungo sa direksyon ng Palawan.
It was reported that it came close to Lubang Island at a distance of 16 nautical miles.
So that is also true in response to the incursive presence of the Chinese Coast Guard in Lubang Island. The Commandant of the Philippine Coast Guard, Admiral Ronnie Gil Gavan, has also deployed the BRP Melchora Aquino. We show the flag by deploying our vessel, and then at the same time, see to it that they are going to depart.
Kasing laki ng 97-meter BRP Melchora Aquino ang BRP Teresa Magbanua na ilang buwan nang nakahimpil sa Sabina o Escoda Shoal. Nasa 600 metro ang layo ng Teresa Magbanua sa tinaguriang monster ship ng China Coast Guard.
So I would like to confirm the last image that I got from our Coast Guard personnel from 9701. The China Coast Guard monster ship remains to be inside the Escoda Shoal. It never departed and still anchored there. Then we also periodically challenge them over the radio, calling them out and telling them that they are within our exclusive economic zone and that they have to tell us what is their intention.
Dati nang sinabi ng China na nananatili ang kanilang barko sa Escoda dahil sa hinalang magtatayo roon ng outpost ang Pilipinas. Ayon naman kay Retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, panahon nang maghain ng panibagong arbitration case sa UNCLOS matapos kontrahin ng China ang hiling ng Pilipinas na mabigyan ng extended continental shelf sa West Philippine Sea.
Joint patrols are one of the strongest enforcement measures of the arbitral award. They're telling China we can conduct these naval drills, aerial drills, because these waters constitute the exclusive economic zone of the Philippines in accordance with the arbitral award. In the exclusive economic zone under UNCLOS, that is the strongest enforcement so far.
8 taon mula nang lumabas ang arbitral award noong 2016, hindi pa rin ito kinikilala ng China. Isa sa nakikitang paraan para pagtibayin ito ang Philippine Maritime Zones Bill na pirma na lang ng Pangulo ang kailangan para maisabatas. Itatakda nito ang hangganan ng maritime zones ng Pilipinas at mga karapatan ng bansa sa loob nito.
Sinama natin yung sa Palawan, sinama natin yung sa Philippine Rise. Then maliwanag yung karapatan natin kung saan yung ating boundary, maliwanag yun na may batas tayo na kung saan tayo pwedeng maglayag, pwedeng mangisda.
With that act, we're also now laying the groundwork for improving our law enforcement, no, within these maritime zones.
Dati nang tinutulan ng China ang naturang panukala dahil kasama nila rito ang inaangkin din nilang Panatag Shoal at Spratlys. Sabi ngayon ng Chinese Foreign Ministry, ang suportado nila direktang pag-uusap sa pagitan ng China at Pilipinas.
Kaugnay ito sa napaulat na arrangement on improving Philippines-China Maritime Communication Mechanisms na kinumpirma ng ating Department of Foreign Affairs. Magbibigay daan ito sa iba't ibang paraan para makapag-usap ang dalawang bansa pagdating sa maritime issues. Pwede sa pamamagitan ng mga kinatawang itatakda ng kanilang mga lider sa pamamagitan ng DFA at Ministry of Foreign Affairs ng China hanggang sa level ng Foreign Minister at Vice Foreign Minister at sa pamamagitan ng kanilang Coast Guard. Nakikipag-ugnayan ng DFA sa China para sa guidelines nito. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Full of emotions ang pagsample ni Barbie Forteza ng kantang Meron Ba sa It's Showtime.
Meron bang makapagsasabing iniisip kita at meron bang
<laughs> Pero naantala yan dahil sa kwelang paggong ni Ryan Bang. Pinuri ng netizens ang non-stop na paghahatid ng good vibes na yan ni Barbie as guest co-host. Sa Especially For You segment, inamin naman ni Barbie na si Jak Roberto ang kanyang first kiss at ikinuwento niya kung paano yan nangyari.
Aksidente yung naging first kiss. Pababa akong kotse, tapos parang magmamaneuver siya. So, bebeso sana ako, beso lang po. Tapos siya, palikod siyang gano'n, titignan niya yung likod, tapos nagswak lang yung ano namin. Tapos
Limang sasakyan ang inararo ng isang payloader sa Bangued, Abra. Sangkot dyan ang tigi-isang tricycle, dump truck, owner type jeep at dalawang motorsiklo. Limang sugatan na pawang mga sakay ng tricycle at dalawang motor. Ayon sa driver ng payloader, meron siyang iniwasang sasakyan kaya siya napunta sa kabilang linya at nabangga ang mga sasakyan. Pero batay sa investigasyon ng pulisya, human error ang sanhi ng disgrasya dahil wala namang iniwasang sasakyan ang payloader. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang driver ng payloader na maharap sa patong-patong na reklamo. Nakahanda naman daw tumulong sa mga biktima ang kumpanyang may-ari ng payloader.
Formal nang na-turnover ni Vice President Sara Duterte ang Department of Education kay bagong Secretary Senator Sonny Angara. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, bago pa man ang turnover ceremony sa pagitan ni incoming DepEd Secretary Senator Sonny Angara at outgoing DepEd Secretary na si VP Sara Duterte, tinanggap muna ni VP Sara si Senator Angara sa kanyang opisina. Pinakilala rin ni VP Sara si Senator Angara sa ilang opisyal ng kagawaran. Pasado alas 10, sabay na pumasok ng bulwagan sina VP Sara at Senator Angara. Sa kanyang talumpati, mainit niyang tinanggap si Senator Angara sa DepEd family.
Hinimok din niya ang mga tauhan ng DepEd na ibigay kay Senator Angara ang kaparehas sa pagtanggap at pagmamahal na ibinigay sa kanya ng maluklok sa pwesto. Ang tanging pangarap daw ni VP Sara ay maitaas ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Sa ikli ng panahon, may mga hakbang daw siyang di natapos at umaasa raw siyang ipagpapatuloy ito ng papalit sa kanya. Kasunod nito, ginanap na ang formal na turnover ceremony kung saan ipinasa ni VP Sara kay Senator Angara ang DepEd flag, official seal at transition report. Buong pakumbaba naman umanong tinanggap ni Senator Angara ang hamon na pamunuan ang kagawaran. Sabay hinimok ang mga tauhan ng kagawaran na tulungan siyang maipagpatuloy ang mga nasimulan na ni VP Sara. Samantala, Connie, sa mga sandaling ito ay nagaganap ang tree planting sa pagitan ni Senator Angara at VP Sara sa DepEd ground. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida. Nag-swimming sa River Seine ang mayor ng Paris, France para patunayang malinis ito para sa 2024 Paris Olympics. Kasunod po yan ang pagdududa ng ilang residente na hindi malinis ang tubig sa nasabing ilog. Kasamang nag-swimming ni Mayor Anne Hidalgo ang ilang city employees, journalists at residente. Sa River Seine gagawin ang triathlon at marathon swimming event ng 2024 Paris Olympics. May backup na venue naman ang events kung sakaling lumabas sa pagsusuri na hindi malinis ang River Seine. Pinalawig ang ipatutupad na gun ban sa National Capital Region para sa State of the Nation Address 2024. Sabi ng Permit to Carry Firearms Outside of Residence Secretariat ng PNP, magsisimula na ito sa Metro Manila ng 12:01 a.m. ng Sabado, July 20, hanggang buong araw ng Lunes, July 22. Bago niyan, inanunsyo ng pulisya na may nationwide gun ban sa Lunes para raw yan sa seguridad at kaligtasan sa SONA.
Bida natin ngayong araw ang magpartner from Candaba, Pampanga.
Ang exercise kasi nila may pagka-mekus-mekus ang style.
Eto po at baka kailangan nyo raw ng inspiration sa pagpapapawis.
Anong ka mangyayari sa'yo dyan? Braso lang gumagalaw. Galaw mo yung hips mo!
<laughs> Ay, ayun.
Knockout win sa pagiging have ang exercise video ni Mariel Cruz. Ang simpleng boxing style na uwi yata sa Zoom boxing.
Ayan o, request kasi ng partner niyang si Jay Javier na bukod po sa mga, ayan o, kamay, igalaw din ang iba pang bahagi ng kanyang katawan. Kaya ang ending, ayun, napasuntok din ang baywang sa pagkendeng.
Viral online yan with 1.3 Million views. Ting, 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 ting. Trending!
Trending! Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.